Ang kwentong ito ay pampitong episode sa panglimang season ng serye ng ating podcast na Kwentong Pilipino sa Tagalog at Ilocano. Nahango ito sa mga kwentong nabubukod tangi sa katuturan mula sa mga iba-ibang karanasan at pangyayari na naganap sa panahon ng digmaan. Marami ang mga nakapagtataka na mga nagaganap na lalo lamang nagpapalakas sa kaisipang mayroong bathala na nakamasid at nagmamanman sa mga nilalang sa lupa. Ang kwentong ito ay pinamagatan ng Iniligtas ng Gagamba. Sa isang bakbakan na nangyari noong ikalawang digmaang pangsandaigdigan, isang sundalo ng Alyansa ang napahiwalay sa kanyang batalyon habang sila'y nadestino sa isang isla sa Pasipika. Mabagsik at matindi ang nangyayaring bakbakan na namamagitan sa mga magkalabang sundalong Alyansa at mga sundalong Hapon. Matindi ang lumaganap na usok na bumalot sa kapaligiran. Galing ito sa walang humpay na barilan at pagputok ng mga dinamita at tangkeng pandigmaan sa magkabilang panig. Dahil sa tila wala nang makitang malinaw sa paligid at dahil sa mga nagliliparang bala sa ibabaw ng mga hinukay na taguan ng mga sundalo, hindi napansin ng sundalo na siya ay napahiwalay na sa lupon ng kanyang mga kasama. Napagtanto niya na nag-iisa siyang napadpad sa masukal na kakahuyan at naririnig niya ang mga sundalong kalaban na patungo sa direksyon na kanyang kinaroroonan. Kaagad siyang naghanap ng mapagtataguan. Umakyat siya sa isang burol na bato na nagdagsaan ng mga maliliit na mga butas at mga kuweba at dali-dali siyang gumapang na pumasok sa isa sa mga maliliit na kuweba. Bagaman pansamantala siyang nakaiwas sa panganib sa mga sandaling iyon, alam niya na hindi maglalaon ay maaring umakyat ang mga kalaban na maghanap ng mga kalabang kagaya niya. Makikita nila ang mga maliliit na mga kuweba at tiyak na uusisain nila ang lahat ng mga ito. Nanginig siya noong napagtanto niya na siguradong makikita siya at sigurado na siyang mamamatay siya sa pagkakataong iyon sa kamay ng mga kalaban. Kumubli siya ng walang kaingay-ingay habang naghintay siya kung ano ang mangyayari. Hindi siya huminto sa kanyang taimtim na pagdarasal.
Mahal na Diyos, kung siya pong inyong kalooban, nagmamakaawa po akong kanlungin ninyo ako. Gayunpaman, anuman ang inyong kalooban, mahal na Diyos, nasa kamay ninyo po ang palad ko. Amen. Pagkatapos ng taimtim niyang pagdasal, nanatili siyang hindi gumalaw at nanatili ang katahimikan habang pinakinggan niya lahat ng kaluskos at anumang huni sa kanyang kapaligiran dahil alam niyang palapit na ng palapit sa kinaroroonan niya ang mga kalaban. Napagtanto rin niya na ang sulok na kanyang kinalalagyan ay walang iba siyang lalabasan. Palagay ko, maaring hindi mapakinggan ang aking dasal, naisip niya. Sa sandaling iyon, napuna niya ang isang gagamba na nagsimulang naghabi ng kanyang sapot sa bukana ng kuweba. Habang minatyagan niya ang gagamba, nanatiling matalas na nakiramdam siya at nakinig sa mga galaw ng mga kalaban na batay sa huni ng mga yabag nila ay mayroon ng palapit ng palapit sa kanyang kinaroroonan. Naramdaman niyang nagsimulang namuo ang malamig na pawis sa kanyang likod at noo. Samantala, pursigido ang gagambang naghabi ng mabilis ng bahay niya. Masipag ito at mabilis na nabuo ng bahay niya na nangtakip sa bukana ng kuwebang pinagtaguan ng sundalo. Hindi nagtagal at buo nang natakpan ng sapot ang bukana. Ha! Naisip ng sundalo. Nagdasal nga ako ng matibay at malakas sanang proteksyon, pero bahay naman ng gagamba ang ipinadala ng poong Diyos. Mapagbiro din naman ang Maykapal. Lumapit ang tunog ng mga yapak. Nasilip ng sundalo na nasa paligid niya na ang mga Hapon na nagkalat at nag-iimbestiga. Nakita niya na lahat ng mga butas na nadaanan niya bago sa pinagkublian niya ay sinusuri ng mga kalaban. Inihanda ng sundalo ang kanyang kalooban sa anumang mangyari at walang alinlangan ang loob niya na lalaban siya ng kanyang makakaya at hanggang sa kanyang huling hininga. Naghintay siya. Subalit sa laking gulat niya, dinaanan lamang ang kanyang kinaroroonan. Naghintay siya hanggang ang mga huling yabag ng mga naggagalugad na mga kaaway ay lumayo na ng lumayo. Bumalik ang katahimikan at lumuwag ang loob ng sundalo.
Natanto ng sundalo na ang sapot ng gagamba sa puwang ng kuweba ay makapal at matibay. Ang bukana ng kuweba ay pinaghinalaan ng mga kalaban na matagal nang hindi nagagalaw o nasasaling ang anumang hayop ng kagubatan. Ito ang dahilan kaya hindi na sila nagsayang ng panahon na usisain pa kung may puwang sa pwestong iyon o wala. Nagdasal muli ang sundalo. Mahal na Diyos, patawad po. Nakalimutan ko na sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, sapot man ng gagamba ay maaring maging higit na matibay at mabisa kaysa pinakamatigas pang pader na bato. Sinigurado muna ng sundalong malayo na ang mga kalaban at wala nang napapahuli sa kanila bago siya lumabas sa kanyang pinagkubliang kuweba. Noong nakita niyang ligtas na siya, maingat pa rin siyang naglakbay na naghanap patungo sa kampo na kinaroroonan ng kanyang mga kasama. Ang kwentong ito ay isang paalala sa Proverb 3:5-6 o Kawikaang Pangatlo, Panglima at Pang-anim sa libro ng Kawikaan sa Matandang Tipan ng Banal na Libro o Biblia. Buong pusong magtiwala sa Poong Maykapal at huwag sumandal sa iyong pansariling pag-iintindi. Sa lahat ng iyong gawi, magpasakanya ka at gagawin niyang tuwid ang iyong landas. Hanggang sa susunod na kabanata ng ating kwentong Pilipino sa Tagalog o Ilocano.